Sa patuloy na modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines, mabilis na umaangat ang kakayahan ng Philippine Army pagdating sa mobility, firepower, at survivability. Sa nakaraang mga taon, naglabasan ang iba't ibang sasakyang pandigma na hindi lamang nagbigay ng dagdag na tapang sa mga sundalo, kundi nagpatibay rin sa reputasyon ng bansa bilang lumalakas na puwersang militar sa Southeast Asia. Ang sampung pinakamakakapangyarihang sasakyang militar na hawak ngayon ng Philippine Army ay simbolo ng bagong direksyon, mas mabilis, mas matibay, at mas handa sa anumang banta mula man sa rebelde, terorista, o posibleng dayuhang agresyon. Sa unang tinitingalang puwersa, matatagpuan ang Israeli-made Sabrah Light Tank. Ito ang pinaka-advanced na armor asset ng Army, may isandaan at limang milimetro gun, makabagong fire control system, at sensors na kayang lumaban kahit gabi at masamang panahon. Napakalaking hakbang ito mula sa mga dating armored vehicle ng bansa at nagbibigay sa Army ng direct fire capability na matagal nang hinahangad. Ang kombinasyon ng armor, speed, at firepower ng Sabrah ay nagbibigay ng panibagong antas ng respeto mula sa ibang bansa. Kasunod nito, pinatatatag pa ng Army ang kanilang lakas gamit ang ASCOD Sabrah Tank Destroyer variant. Ito ay isang tracked platform na idinisenyo para maging agile sa iba't ibang uri ng terrain. May kaparehong firepower ito ng light tank, ngunit higit ang stability at combat survivability dahil sa mas mabigat nitong chassis. Sa labanang high intensity, malaking bentahe ang ganitong uri ng sasakyan. Kaya nitong magbigay ng close support sa infantry, anti-armor engagement, at rapid assault operations. Hindi rin pahuhuli ang Simba A P C, isa sa pinakamatibay na unit ng Army sa loob ng ilang dekada. Bagamat luma ang ilan, nananatili itong backbone ng mechanized operations. Marami na itong naging misyon, mula counterinsurgency sa Mindanao hanggang disaster response sa mga probinsya. May sapat itong armor protection laban sa small arms fire at shrapnel, at may turret na kayang mag-mount ng twelve point seven na millimeter heavy machine gun. Ang pagiging versatile nito ang dahilan kung bakit ginagamit pa rin ito hanggang ngayon. Isa pa sa mga modernong assets ang M one one three A two Armored Personnel Carrier. Ang pagkakaroon ng upgraded engine, mas ligtas na armor, at mas malawak na troop carrying capacity ay nagbigay ng malaking boost sa mobility ng Army. Ang ilan sa mga M one thirteen ay na-upgrade pa ng Israel at nilagyan ng remote-controlled weapon system na nakapagpapalitaw sa firepower nito bilang world standard. Sa mga combat zone, malaking tulong ang R W S dahil hindi na kailangan bumaba ng sundalo para mag-operate ng baril. Sa larangan ng artillery mobility, namamayagpag ang M one thirteen Mortar Carrier. Sa halip na pangkaraniwang infantry carrier role, nilagyan ito ng heavy mortar system sa likod upang magbigay ng indirect fire support.
Dahil dito, nagkaroon ang Army ng mabilis at mobile na artillery support unit na kayang tumama sa mga target na libong metro ang layo. Sa modernong digmaan, napakahalaga ng mobility dahil hindi ka dapat nananatili sa isang lugar lamang, lalo na kapag hinahabol ng counter-battery fire. Pagdating sa light strike operations, ang Army ay may firepower mula sa Philippine Army Light Strike Vehicle, L S V. Ang sasakyang ito ay mabilis, magaan, at kayang magdala ng machine gun, grenade launcher, o anti-armor weapons. Ginagamit ito sa reconnaissance, quick insertion, at anti-terror missions. Dahil sa bilis at laki nito, napakahirap nitong matarget, kaya paborito ito ng mga special forces. Sa larangan naman ng panlaban sa terorismo sa urban at jungle warfare, standout ang Pinoy-made K M four fifty gun trucks. Dito makikita ang pagiging resourceful at maabilidad ng mga sundalo. Ginagamit ang K M four fifty platform para buuin ang improvised armored gun trucks, may mga welded armor plates, mounted machine guns, at minsan ay may turret pa. Hindi ito kasing high-tech ng Sabrah o M one thirteen, ngunit sa maraming operasyon, napakahalaga nito sa pag-escort ng convoy, pag-clear ng mga kalsada, at pagbigay ng heavy support fire. Hindi rin mawawala sa listahan ang High Mobility Multipurpose Wheeled Vehicle o H M M W V, kilala bilang Humvee. Malawak ang gamit nito, command vehicle, troop carrier, medic transport, at light weapons platform. Matibay ito, subok sa gyera, at kaya ang rugged terrain ng Pilipinas. Dahil sa reliability nito, naging isa ito sa pinaka-utilized na sasakyang militar ng Army sa lahat ng region sa bansa. Para naman sa engineering support at defensive operations, mahalaga ang role ng armored engineer vehicles tulad ng mga bulldozer type na may armor protection. Hindi ito pang-atake, pero napakahalaga para magbukas ng daan, maglipat ng debris, gumawa ng fortifications, at magbigay ng mobility support sa main assault units. Sa mga sitwasyong mataas ang panganib, tulad ng clearing operations, nakaliligtas ito ng maraming buhay. At isa sa hindi gaanong napapansin pero napakahalagang bahagi ng mekanisadong puwersa ay ang mga M R A P vehicles, Mine-Resistant Ambush Protected. Ito ang sagot sa lumalalang banta ng I E Ds at road ambushes. Ang V-shaped hull nito ay idinisenyo para i-deflect ang blast upward at hindi diretso sa loob. Dahil dito, nabawasan ng malaki ang casualty sa mga convoy operations. Sa mga lugar na talamak ang improvised landmines, ang M R A P ay literal na tagapagligtas. Ang sampung sasakyang ito ay hindi lamang listahan ng bakal at makina, ito ay representasyon ng bagong yugto ng Philippine Army.
Sa bawat upgrade ng mobility, firepower, at survivability, mas tumitibay ang kakayahan ng bansa na ipagtanggol ang sarili mula sa anumang banta. Ang bawat gulong, track, at armor panel ay simbolo ng sakripisyo ng sundalong Pilipino na patuloy na nagtatanggol sa bayan, araw at gabi, sa gitna ng panganib at pagod. Sa patuloy na modernisasyon ng A F P, siguradong hindi dito nagtatapos ang pag-angat ng puwersa. Mas marami pang sasakyang pandigma at modernong kagamitan ang darating sa susunod na mga taon. At habang unti-unting lumalakas ang puwersa ng Philippine Army, tumataas din ang kumpiyansa ng bansa na kaya nitong harapin ang anumang hamon, mapaloob man ng bansa o sa mas malaking pandaigdigang entablado.